So mapagpalang araw, mga cacao lover. So ano pong ibig sabihin, bakit po may mga farmer na hindi po sila nagtatabas ng damo or marami pong damo sa kanilang mga kakao? Tingnan nyo po ito. Yan. Nakikita nyo po, mga cacao lover, yung mga damo na yan. Pero ang dami pa rin nilang bunga. Tingnan nyo po. Ang dami pa rin pong bunga. So may mga purpose po yan, mga cacao lover. Kasi pag inopen yan, inopen, ngayon, pag inopen mo yan, sisingaw yung lupa, dadami yung mga punggos, magkakapadrat, kasi nga overshaded nga oh. Oh, so kahit overshaded siya, marami siyang damo sa ilalim, wala siyang padrat. Saka may ini-spray siguro yung farmer dyan. So yun po, cacao lover. Hindi po lahat ng farm malinis, no? Pag binuksan mo masyadong malinis yung farm mo, magkakaproblema ka. Kaya spray ka ng spray naman ng mga chemical. Ito, ano siya, organic approach, nakabalot siya oh. Tingnan nyo po, ang daming bunga. Balot siya po, balot. Pad sleeving po siya. So wala po silang ini-spray na kahit ano. So pad sleeving lang po at saka abono. Pero wala po siyang padrat kasi may mga damo nga nakaprotect sa ano niya. Saka malinis sila. Yung number one kasi na pangpaano niyan, yung sanitation. Malinis yung area nyo. Pagkatapos mong mag-harvest, i-kolekta nyo yung mga infected na mga ano. Yung unang rason dyan, yung mga infected na mga kakao. Kailangan kolektahin po yun. Yan. Kailangan po siyang kolektahin. Yung mga nakapadrat na po, kailangan kolektahin, ibaon o sunugin. Kaya kailangan talaga sanitation. Yan. Ganda ng kakao po. Daming bunga po. UF18 po yan. Yan po ang UF18. Ang lalaki ng bunga niya. Depende po yan sa lupa, sa klase ng lupa, depende po sa elevation kung saan kayo nagtanim ng kakao. So, ganyan po. Sa climate, sa klima, depende po yan. So, katulad nito, maraming damo, tapos may mga bunga na. So, ang tanong, competition ba yung damo sa kakao? Opo, competition po ito. Yung iba, nag-i-spray po dito ng herbicide. No, pero maingat tayo sa herbicide kasi yung mga feather roots, ito, Pag nag-abono ka, sila yung sumasagap ng nutrients ng inaabono mo rito, synthetic or organic. So, pag namatay po yan, delikado po yung kakao natin. So, mamili po tayo ng tamang herbicide. Basta tama yung paggagamit, okay naman. Tapos, para sa amin, we promote dito ng puro natural talaga yung mga kakao. So, kailangan nating tabasin ito. I-trim ito, i-trim natin. Pwede grass cutter, pwede rin mano-mano. Kasi ano to, competition din siya sa nutrients ng kakao. Pero nga, yun na nga sabi ng idea na based sa data namin na pag inopen mo po ito, pag inopen mo siya lahat, nag-ano ka, nag-weeding ka, round weeding ka, ano na, active na yung mga fungus dyan. Kasi nga, lupa, meron dyan. Tapos, kumakapit. Tapos, madumi pa yung area mo, hindi mo sinanitize. So, dapat, yung mga, may mga padrat o ano, sinanitize mo yan. Malinis dapat ang area mo. So, ganyan ang idea. Kaya yung iba, hindi nila ano to, tinatanggal. Pinapabayaan na lang po nila. It's either na mamili ka, damo ba o yung padrat. Pero dapat pa rin natin i-trim yan.